Nakakapagtinda pa rin kayo, Lola?
Nagtitinda rin ako pero dumadating sa akin ang mga sakada.
Yung mga anak na lang nagbibigay.
Oo, oo. Hindi, dumadating yung mga nagtitinda sa akin. Oo, dumarating na dito ang sakada.
Dumarating. Parang consignment, no?
Oo.
Okay. So, yun ang income nyo po.
Kaya oo.
Ba't hindi nyo na ipaubaya sa mga apo, sa mga anak?
Ay, wala akong mapapagpaubayaan. Ang isang apo ko nag-aaral yung kasama ko dito nag-aaral sa San Carlos.
Kailangan pa rin ba kumita, Lola?
Ay, kumita, eh, hindi maaaring hindi ako kikita at kung hindi ako maghahanap buhay, wala rin akong kikitain.
Ay, mayayaman na yung mga anak nyo po eh. Ay, ganun.
Oo.
Sige, Lola, bibigyan kita, Lola, pambiling gatas.
Ay di mabuti at
Oo. Sige, Lola, pagkasyahin mo na to 50 pesos. Lola, hello po. Magandang hapon.
Magandang hapon din.
Kumusta po kayo?
Oo.
Lola, mag-bless ako.
Oo.
Ayan, ilang taon na po si Lola?
95.
Wow, very good, no?
Ah, oo.
Very smart pa si Lola at the age of 95.
95 pero mahina na ang ano, mata ko, mahina rin pati tainga ko.
Ay, pero nagkakaintindihan pa tayo, malakas pa.
Oo, nagkakaintindihan 'pag malakas.
Malakas pa.
Oo, 'pag malakas ang usapan.
So lalakasan ko pala, no?
Oo, 'pag malakas.
Ano pala pangalan ni Lola?
Maria.
Lola Maria, 95 years old.
Oo, 95.
Anong sikreto? Bakit ang lakas pa?
Eh, ganito ang sikreto. <chuckles>
Ah, ganun. Ilan po ang apo nyo?
Ang apo ko ay marami akong apo, hindi ko na mabilang.
Ay, hindi na mabilang.
Yung mga anak ko, 6.
Anim ang anak.
Oh, yung mga anak nila, oh, hindi ko na mabilang at marami ng apo.
Hindi na mabilang yung anak nung anim, no?
Ay, yung mga apo ko, yung apo ko sa anak niya, may apo na rin.
Ah, may apo na rin sa tuhod.
<chuckles> Oo.
Wow, napaka-bless nyo po kasi nahintay nyo pa yung mga apo sa tuhod, no?
Oo. Oo. Oo, naintay rin sa ano, yung mga apo ko.
Opo. Asawa nyo po?
Ay, wala na, matagal na.
Matagal na namatay.
Matagal nang namatay.
So, kumusta ang buhay-buhay, Lola?
Buhat nung magkaasawa yung mga anak ko, inapura niyang nagpaasawa ng mga anak at baka daw siya'y biglang mamatay, hindi ko na alam ang gagawin ko.
Ano po? Oo. Oo.
Ngayon sabi niya, "Mag-asawa na kayo," sabi niya sa mga anak kong lalaki, para ma Aano kayo, mas papagsilbihan ko kayo at kung ang iyong inay ang maiiwan, hindi na alam ang gagawin niya.
Opo. Oo.
Oh, kaya pinag-asawa na niya yung mga anak kong ano, lahat na anak ko.
Pinag-asawa na. Mm.
Oo, ngayon, oh, hindi nagtagal, eh, nawala na ang buhay.
Ah, nawala na nung nakapag-asawa lahat.
Oo, ngayon nung mamatay na, 'di wala na, nagpagawa ako ng isang tindahang maliit at iniwanan ko na yun at yung anak ko bunso ay yung tumira diyan.
Oo. Ah, yung anak nyo na nag-ano.
Oo, oo, dito na ako pumirme.
Tapos dito na kayo nakatira. Oo. Nakakapagtinda pa rin kayo, Lola?
Nagtitinda rin ako pero dumadating sa akin ang mga sakada.
Ah, yung mga anak na lang nagbibigay.
Oo, oo. Hindi, dumadating yung mga nagtitinda sa akin.
Ah, dumarating.
Oo, dumarating na dito ang sakada.
Ah, parang consignment, no?
Oo.
Ah, okay. So, yun ang income nyo po.
Kaya oo.
Ba't hindi nyo na ipaubaya sa mga apo, sa mga anak?
Ay, wala akong mapapagpaubayaan. Ang isang apo ko nag-aaral yung kasama ko dito nag-aaral sa San Carlos.
Opo.
Ay ako di ako lamang nag-iisa dito.
Pero ang lakas pa ng memory ni Lola, no? 95 years old.
Oo.
Malakas pa.
Nag-aasikaso ako ng ano, iyan lang ay kung hindi ako magtitinda-tinda anong gagawin ko?
Oo.
Anong pagkikitaan ko?
Ay, kailangan pa rin ba kumita, Lola?
Ay kumita, eh, hindi maaaring hindi ako kikita at kung hindi ako maghahanap buhay, wala rin akong kikitain.
Ay, mayayaman na yung mga anak niyo po eh. Ay, ganun.
Oo, ako rin ang nagsisilbi sa sarili ko.
Ah, sa sarili niyo po.
Oo, sarili ko rin ako rin ang nagsisilbi.
Oo.
Kaya kung hindi ako magtitinda-tinda, wala rin.
Wala rin.
Wala rin mangyayari sa akin.
Napakagaling pa ni Lola, mga kababayan.
Wala naman akong maiintay sa mga anak ko at mahirap din ang buhay nila. Eh, di ako nagsasarili ng akin.
Ay, mahirap din. Oo, ang galing. No? 95 years old. Paano yung pagkain niyo, Lola? Kayo pa nagluluto o?
Nagluluto ako diyan pagka ano, pagdadating ng gabi yung isang anak ko dun sa dulo, pagdadating ng gabi dinadalhan niya ng pagkain.
Oo. Ah, okay. So, ibig sabihin, Lola, itong mga bahay na to, isang family compound, kumbaga.
Oo, family compound hanggang dun sa dulo.
Ay, wow. Ano apelyido niyo po, Lola?
Nung dalaga pa ako, Banta.
Opo. Banta.
Banta ang apelyido ko ng dalaga pa.
Ay, ngayon?
Ngayon, Austria.
Austria. Ay, mayayaman ng Austria.
<laughs> Mayayaman, oo, mayayaman ang iba.
Ha? Opo. Oo. Pati kayo.
Ay kung saan kukuha ako ng kayamanan, samantalang nagtitinda-tinda lang ako diyan.
<laughs>
Oh, kung hindi ako kikita sa pagtitinda, wala rin.
Oo.
Wala naman akong kikitain.
Wala nang kikitain.
Wala naman nagbibigay sa akin at puros mahihirap ang buhay nila.
Oo. Pero may natatanging kayamanan ikaw, Lola.
Ha?
Mayroon kang natatanging kayamanan.
Bakit?
Eh, yung ano, kalusugan mo. Siyempre, 95 years old. Eh, yung iba nga, 60 pa lang, eh, hindi na nakita.
Oo. Hindi na makapag-ano ng sarili.
Opo, 70, wala na.
Oo.
Eh, kayo, 95 years old.
Oo, pinagtitiyagaan ko nga eh, kahit na matanda na ako, eh, kung hindi ako magtitiyaga sa sarili ko, di wala.
Oh, ang galing-galing, no? Tapos ano, napakarami ninyong apo na nandito, so masaya.
Oo, marami akong apo, marami na akong apo.
No.
Ang mga anak ko panay may mga apo na.
Lola, sa edad na 95, may tinitake na ba kayong gamot?
Wala.
Wala naman.
Wala akong ginagamot.
Hindi kayo high blood?
Ay yung ano, yung manugang ko diyan pagkukuha sa center, may ibibigay sa akin para high blood.
Oo. Ah.
Yun ang ibinibigay sa akin.
Ang galing ni Lola. Anong sikreto? Paano mo naalagaan yung kalusugan niyo, Lola, na ganyan?
Ay, naaalagaan ang sarili ko pero tiyaga lang.
Tiyaga.
Tiyaga lang.
Ano bang hilig mo sa ulam, Lola?
Ay, wala akong hilig sa mga karne. Gusto ko yung mga gulay lang.
Gulay lang talaga.
Oo, 'pag may karne dadating sa akin, hindi ko gusto kainin.
Opo.
Ang gusto ko mga gulay-gulay lang.
Gulay lang talaga. Kaya malakas.
Wala akong hilig sa mga karne.
Manok.
Lalo kung manok.
Oh.
Eh, kung karneng baboy, eh, sabi ko, ang ibigay ninyo sa akin yung taba.
Oh.
Gusto ko pa yung taba kaysa sa laman.
Ah, ay, bakit?
Mm.
Oo.
Ganito lang ang buhay ko.
Oo.
Kaunting tiyaga.
Kaunting tiyaga.
Mm. Kaunting tiyaga, kung hindi ka magtitiyaga, ano mangyayari sa akin, di wala.
Opo.
O wala namang makapapagbigay sa akin at puros mahirap ang buhay nila.
Mahirap. Hmm. Ilang taon na nawala yung asawa niyo po?
Baka mga 20, mga 27 ng taon.
Ah, 27 years ago.
Mm.
Medyo maaga siyang nagkasakit, ano?
Oo.
Ano bang trabaho ng asawa niyo nung nabubuhay pa, nung malakas?
Nagbubukid.
Ah, magbubukid.
Mm.
Nagtatanim kayo ng palay mais.
Mm.
Oh, salamat Lola, no? Thank you Lord at na-meet ko po kayo.
Oo. Ngayon nung mamatay na, aba, hindi ko na kayang magbukid, oh, pinarte-parte ko na sa mga anak ko.
Opo. Ah, pinaghati-hati.
Sila na ang nag-aano, nagbubukid.
Sila nang bahala.
Oo, sarili na nila, sari-sarili na nila.
Opo.
Oo.
Kaya wala nang problema ngayon.
Oo.
Sila na lang magbibigay-bigay sa inyo kung meron, ano?
Hmm. Kung may ibibigay, makakapagbigay sila, kung wala, 'di wala.
Oo. Ang galing naman ni Lola. Napaka-smart pa niya. Malakas pa yung mata, malakas pa yung tainga.
Oo. Hindi, mahinang-mahina na ang tainga ko.
Mahina na.
Pati mata ko napakalabo na rin.
Oh, pero nagtitinda ka pa eh. May sari-sari store ka pa eh.
Oo, nagtitinda ako pero malimit yung kung minsan hindi ko na nakikita yung mga pasukli ko, gano'n.
Ah, ganon.
Mm.
Oh. Sige Lola, bibigyan kita Lola ano, pambiling gatas.
Ay di mabuti at
Oh. Sige Lola, pagkasyahin mo na to 50 pesos.
oh, salamat.
Tignan mo po Lola.
50, 500.
Opo. Ah, 500!
<laughs>
Ah, malakas pa.
Oh, nakikita ko pa rin.
O, nakikita pa rin. O, another 500 Lola.
Oo.
Nag-iinom ka ba ng milk?
Oo. Ha?
Anong gatas mo Lola?
Wala, hindi ako naggagatas, wala akong ano, iniinom na reseta sa katawan ko, wala.
Wala, hindi ka nag... Oh, wala. Basta kung ano yung regular na kain lang, yun lang.
Ano, basta yung mga pagkain binibigay sa akin, ayun na lang. Pero kung bibili ako ng mga pagkain na pang-sustansya sa katawan ko, hindi na, wala.
Oo. Wala. Basta kain lang na normal.
Oo, basta pagkain na lang.
Oo, sige Lola, dagdagan pa natin Lola.
Oh, salamat.
Oo. Ayan, para meron nga pambili ko anong pagkain mo Lola.
Salamat.
Oo. Ayan.
Salamat.
Oo, walang ano man. Nabilang mo pa yan Lola?
<chuckles> Nabibilang ko.
Sige nga. 95 years old yan mga kababayan.
10,
Oo.
20, 30,
20. 30. So magkano yan?
3,000.
3,000.
<laughs>
Galing talaga. Lola, dahil 95 years old ka, itudo ko na. Gawin natin 5,000.
Oh.
Ayan, oh.
Ay, salamat.
5,000, Lola.
Ay, salamat.
No? Walang ano man, Lola.
Salamat, salamat. Marami sa inyo salamat.
Opo.
Salamat sa inyo. Binigyan ninyo ako ng parang sustento sa sarili ko.
Opo. Para sa iyo yan, Lola. Napakabait niyo pong Lola.
Salamat sa inyo at nabigyan ninyo ako ng pasariling maikuwan ko sa sarili ko.
<laughs> Opo. Eh, bili ka kung anong gusto mong kainin, Lola.
Ha?
Bili ka kung anong gusto mong kainin.
Ang kinakain kong gusto ko lang kainin mga prutas.
Ah, prutas, opo.
Oo. Kung minsan magpapabili ako ng Ng mansanas saka ubas, yun ang kuminsan.
Opo. Langka, ayaw mo langka?
Langka, eh, pambihira naman ang langka, eh.
Oo. <laughs>
<laughs> Yung prutas, yung mansanas, ubas, yun ang ibinibigay sa akin.
Oo. Ay, yung mga nandyan lagi. Orange.
Mm.
Oo. Mga vitamin C, ano po?
Oo, yun.
Oh, Lola, salamat po, ano?
Oh, salamat salamat ng maraming marami sa inyo.
Lola, walang anuman, Lola. Lola, naka-video po tayo.
Oo. <chuckles>
I-upload namin ito sa YouTube.
Bakit nakarating kayo dito?
Eh, hinahanap ko talaga yung mga mababait at magagandang lola.
Sino may sinong nagturo sa inyo dito?
Yung mga kapitbahay dito, yung mga apo nyo na magaganda, tinuro nila yung maganda nilang lola.
Ah, ay salamat.
Oh, Lola, i-upload namin ito sa Facebook tsaka sa YouTube.
Oo.
Mapapanood ng mga anak mo tsaka apo mo po.
Oo.
Anong mensahe mo sa kanilang lahat?
Ah, nagpapasalamat din ako sa iyo at yung mga anak ko din.
Opo.
Oo, magpapasalamat din sa iyo, sa mga binigay sa akin sa iyong ano, ipinagkaloob sa akin.
No, hindi po. Opo. Hindi, Lola. Ano ang mensahe mo po sa mga anak mo? Anong sasabihin mo sa mga anak mo? Kasi mababait din sila, inaalagaan ka po.
Oo. Oh, eh, anong masasabihin ko, 'di kung ako bibigyan nila ng mga pagkain, prutas, oh, yun.
Oh.
Nagpapasalamat ako sa kanila.
Oh. Sige, Lola. Salamat po, Lola, ha?
Oo, salamat ng maraming maraming salamat, salamat, hanggang salamat.
Hindi. Ingat ka po, Lola. God bless po. Ako po si Daddy Frankie po.
Ha?
Daddy Frankie. Ako, Makati po.
Taga saan ka? Ay, malayo.
Opo.
Ay, itong mga kasama mo?
Yes, kasamahan ko po sila.
Ay,
Ayan, si Bakas ni Tax, si Kuya Rab, si Sam,
mga taga saan sila?
sa Cavite, Manila, tsaka si Jesse, at tsaka si Boss JB, yung bunso naming kapatid.
Oo. Ako taga Batangas.
Ah, Batangas, ala.
Bauan.
Saan po?
Bauan.
Ito, taga Batangas. Sa Bauan, Batangas kayo.
Bauan. Ang ano, ang bayan ko Bauan, ang baryo ko As-is.
Hmm.
As-is Bauan.
Malapit lang.
Oo.
Pero dito kayo na asawa.
Dito ako nagkaasawa. Ang anak ko dito, lahat 4 na ang nasa lupa, 10 lahat ang anak ko, 6 buhay.
Oo, ganun. Oh. Opo.
O yan, hilihilera diyan sa lahat.
So, hindi na kayo nakabalik ng Batangas, Lola?
Hindi na, hindi na. Tinatawag ako nung kailan at dahil pipista raw doon, ang gusto nila magpunta ako roon.
Opo. Oo.
Ay hindi ko naman kaya, hindi ko na kayang ang sumaka.
Ilan ba kayo magkakapatid, Lola?
Ha?
Ilan kayo magkakapatid?
5 kami magkakapatid ay wala na.
Namatay na lahat ang bunso.
Ikaw na lang natitira.
Ako lang ang natitira, ako pa rin ang bunso.
Ikaw ang bunso.
Oo, iisa akong anak na babae.
Ay, galing.
Oo, ay dito pa ako napapadpad sa malayo.
Napalayo.
Namatay ang mga kapatid ko, hindi ko na nakita.
Hindi na nakita.
Hindi na ako makapunta roon. Eh ngayon nga, tinatawag ako at gusto nila ay magbisita ako roon. Hindi ko na kayang sumakay. Hindi ko na kayang
Oo, ganun talaga, Lola.
magbiyahe.
Sige, Lola, salamat po, ah.
Oh, salamat ng marami. Salamat sa inyo ng maraming maraming salamat.
Opo. Thank you so much, mga kababayan.
Okay, salamat.
Si Lola po na na-meet natin, 95 years old, at binigyan natin ng kaunting tulong na pambili niya ng gatas. Maraming maraming salamat po. Bye-bye po and God bless.
Salamat po ng marami.
At syempre, bago matapos ang video ito ay magpapasalamat din ako sa mga apo ni Lola, sa mga anak na napakabait nila. At napakaswerte nila kasi mayroon pa silang Lola na 95 years old. Kaya mga kapatid, hanggat nandyan ang ating mga magulang, lolo't lola, pakamamahalin natin sila. No? Maraming maraming salamat po and God bless po.
Salamat ng maraming maraming salamat.
Thank you so much, Lola. Ingat. Ingatan mo yung pera mo, Lola.
Salamat. <laughs>
Thank you po.